Morning guys. Ari naman ta subong sa ano pa yun guys oh. Tunga lawod guys oh. Batak ni subong ka pukot namon guys nga pangkasa guys, ara guys oh, pinapuksi guys oh. Ara pa isa guys oh, ipuksi on ni guys oh kay Maria tadayon liwat. <clears throat> Paano magpuksi ni guys? <laughs> Kakapot sa cellphone ni guys. <laughs>
Guys.
Wait lang guys, ipuksi on na ya.
Tama hati.
Dalawang piraso naman guys oh. Ba isa guys oh. Babae at lalaki guys. Wala kaming ano guys, wala kaming taga video guys. Mahirap. Kaya ano lang guys. Post. Post. Saka video ulit. Yun na uli namin guys oh, yun oh. Marami na guys. Natapos na guys. Yun ang uli natin guys oh.
Tapos wala sa kawayan.
Saka dito pa guys oh, yan guys oh.
Ano ka sa? Pero sa pagto.
Ito. Maria lang medyo diretso guys kay pabor man sa tubig kag sa hangin guys.
Lelo ron ka.
Pabor sa tubig sa sulod guys.
Lelo ron ka.
Na guys ah.
Lelo ron ka. Ito.
May kawayan pa. Okay guys, ah, see you sa next video ta naman guys. Lain subong tiyempo guys oh. Damo galong dulom. Mo namon kwa guys oh, kasa guys oh. May ara kami sa piyak guys ah. Smile ay.
Guys, ang para so bukot ng isa galing. Dapat sa yang bagat.
Isa ya.
Isa.
Bye kag.
Guys. Bayi. Isa laki. Asawa guys.
Di, la pa ka picture.
Di luglago ko patay na nila. Guys, oh.